Ano ba ang paalala sa atin ng Bible kapag tayo nakakaranas ng pagsubok sa buhay? Watch till the end at ipapaliwanag ko sa inyo ang sinasabi sa Romans 12 verse 12 tungkol sa dapat nating gawin kapag nakakaranas tayo ng pagsubok sa ating buhay. Romans 12 verse 12, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Ang passage na ito ay nag-aanyaya na magkaroon sa atin ng spirit ng katatagan at dapat aware ka sa kapangyarihan at tiwala ka sa kayang gawin at gagawin sa iyo ng Panginoon sa kabila ng iyong struggles at mga pagsubok sa buhay. Pinapaalala na ang ating pag-asa ay nakaangkla sa ating pananampalataya sa Panginoon. Isapuso natin na may pag-asa sa piling ng Diyos. At dapat nating i-rejoice yan. Sa kalagitnaan ng difficulties, we have to endure it, patiently trusting that our God is working for our own good. At higit sa lahat, dapat konektado tayo sa Panginoon through prayer, grounding us and guiding us in all our circumstances. Samahan mo ako manalangin, kapatid. Maaari kang pumikit at damhin mo ang iyong kaluluwa na kasama mo ang Panginoon. O Panginoon na nasa langit, tulungan mo kami na yakapin at magalak kami sa pag-asa na dulot mo, sa katatagan sa pagsubok at katapatan sa pagtawag sa iyo sa pamamagitan ng panalangin. Manalig kami, O Diyos, sa iyong kapangyarihan at sa iyong paggabay sa aming buhay sa lahat ng panahon. Turuan mo kami, O Diyos, na maging mindful sa iyong presensya sa bawat sandali ng aming buhay. Magtiwala kami na kami ay iyong ginagabayan and that you are working for our own good. Kaya kami nakakaranas ng pagsubok ay dahil kami ay iyong tinuturuan kung paano maging matatag sa buhay na ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.